Guys, lagi nyong i-check ang inyong Facebook account. Lalong-lalo na yung hindi pa naka-turn on ang kanilang two-factor authentication. Baka hindi nyo namalayan ay meron nang nag-login sa inyong account. Sa ituturo ko ay malalaman mo kung may nag-login sa inyong Facebook account at paano ito i-log out once na may nag-login dito. Kung gusto mong malaman, is-click mo muna ang follow button sa tabi ng aking pangalan para lagi kang updated sa mga susunod kong video.
Mag-open lang po kayo ng inyong Facebook application and then kapag nasa Facebook na po kayo, pindutin nyo po itong three lines na makikita po sa upper right side. At dito po sa menu, scroll up nyo lang po, hanapin po natin dito ang Settings and Privacy. Once po na nahanap na po natin ang Settings and Privacy, pindutin lang po natin ito. At dito sa Settings and Privacy, sa ibaba may makikita kayong settings, pindutin din po natin ito. Once po na napindot na po natin ang settings ay mapupunta po tayo sa Meta Account Center. Pindutin lang po natin ang Meta Account Center at mapupunta po tayo sa ating personal information. At dito na po tayo sa Meta Account Center. Pagdating po natin dito ay mag-scroll up lamang po kayo. Hanapin po natin dito ang account settings. Under po ng account settings, pindutin nyo po ang password and security. At pagdating po natin dito sa password and security, scroll up lang po kayo ng kaunti, hanapin nyo po ang security check. Under po ng security check, sa ibaba po, pindutin po natin ang where your login. Once na napindot po natin ang where your login ay mapupunta po tayo dito sa ating profile account at pindutin din po natin ito. At dito po sa account login activity, under po ng login on other device ay makikita na po natin dito kung may nag-access po or may nag-login sa inyong Facebook account. At makikita po dyan kung anong cellphone ang kanilang ginagamit at kung saan lugar nakalogin ang inyong Facebook account. Once na may nakita po kayong kahinahinala na sa palagay nyo ay hindi nyo naman na i-login ang inyong Facebook account sa cellphone na ito at sa lugar kung saan nakalogin ang inyong Facebook account, ay pwede nyo po itong i-log out. Kagaya po nito, may nag-login po sa aking Facebook account na taga Caloocan at ang ginamit niya ng cellphone ay Android. At hindi naman ako pumupunta ng Caloocan para lang i-login ang aking Facebook account. Kung mapapansin nyo ay Quezon City lang ang madalas na nakalogin sa aking Facebook account at yan po ngayon kung saan ako nakalogin. Para ma-log out ang kahina-hinalang nag-login sa inyong Facebook account, scroll up nyo lang po ng kaunti at pindutin po natin itong select devices to log out. At pagkatapos ay pindutin lang po natin ang device na sa palagay nyo ay hindi nyo naman na i-login ang inyong Facebook account. Halimbawa po itong sa akin, Android, Caloocan, Philippines, pindutin po natin ito. At once na napindot nyo na, pindutin po natin itong log out.
At pindutin po natin ulit ang log out. At mapapansin nyo ay nawala na yung device na nag-login sa ating Facebook account. At pagkatapos ay mag-change password po kayo para hindi na po mai-login ang inyong Facebook account. Kung nagustuhan nyo po ang video, isang like, share at follow po ay masaya na ako at magkita-kita po tayo in my next video.